Court of Appeals na dapat nang alisin ang pangalan nito sa listahan ng mga akusado sa Maguindanao Massacre. Wala umanong ebidensyang direktang mag-uugnay sa dating gobernador sa nangyaring malagim na pamamaslang. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Ng mga abogado ni dating Autonomous Region of Muslim Mindanao Governor Zaldy Ampatuan sa Court of Appeals na alisin ang kanyang kliyente sa listahan ng mga sospek sa nangyaring malagim na Maguindanao Massacre noong November 23, 2009. Ayon sa legal counsel nitong si Attorney Redemberto Villanueva, hanggang ngayon ay wala pa rin naipapakitang matibay na ebidensya ang prosekusyon upang isangkot sa kaso ang kanyang kliyente.
Up to now, there is no evidence that there is even a conspiracy to plan to kill media people and even the wife of Mangudadatu.
Magugunitang sa mga nagdaang pagdinig sa kaso, isinalaysay ng mismong katulong sa bahay ng mga Ampatuan na si Lakmudin Saliao, na kabilang di umano si Zaldy sa mga nagplano upang harangin ang convoy at patayin ang asawa ni Maguindanao Governor Esmael Toto Mangudadatu. Maging ang mga mamamahayag na sana'y gagawan lang ng balita, ang makasaysayang banggaan sa politika ng dalawang angkan ay nadamay sa pamamaslang. Nagbanta rin ang kampo ni Zaldy Ampatuan na sasampahan nila ng kaso ang sino mang nag-uugnay sa dating gobernador sa karumal-dumal na krimen.
In fact, we're going to file a case against him for telling a perjured statement in court.
Una nang inabsuelto ni dating Department of Justice Acting Secretary Alberto Agra si Zaldy Ampatuan, pero binaligtad ni Agra ang kanyang desisyon matapos maglabas at magsumite ng mga panibagong ebidensya at testigo ang prosekusyon na direktang nagtuturo kay Zaldy na sangkot sa naturang krimen. Umaasa si Villanueva na agad dedesisyonan ng Court of Appeals ang kanilang apela.
In fact, we requested that the case be resolved immediately because Zaldy Ampatuan has been in jail for already 9 months. With the evidence still like this, he should already be excluded from the case.
Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.